Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magte-trade na nga na po ng player, ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong center na posibleng makuha ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na malaglag ang Minnesota Timberwolves sa playoffs, ay makakapag-focus na nga po ang kanilang kupunan sa paggawa ng mga bagong plano para sa darating na offseason. At isa na nga po sa mga kailangan nilang ayusin dito ay ang kanilang kasalukuyang lineup. Gayong bukod nga po sa may mga manlalaro na nga po silang magiging unrestricted free agent, ay liliit na rin naman nga po ang matitira sa kanilang cap space dahil sa next season na nga po magsisimula ang contract extension na pinirmahan ng kanilang mga players, kagaya na lamang ni Anthony Edwards, Karl Anthony Towns at Jaden McDaniels. Kaya dahil nga po dyan ay usap-usapan na nga po sa loob ng kanilang organisasyon na hindi nga na po kakayanin ng Wolves na mapanatili ang lahat ng kanilang mahalagang players sa kanilang lineup, since kailangan nga po nila dito na magsakripisyo ng at least isa upang hindi magkawatak-watak ang kanilang nabuong championship lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong center na posibleng makuha ng Los Angeles Lakers. Mismong si Rajon Rondo na nga po mga katrops ang nagsabi at nagbigay ng payo sa mismong front office ng Los Angeles Lakers ngayon na mas kailangan na nga po ng kanilang team ng bagong sentro kesa sa isang bagong superstar. Yes, dapat nga na pong gawing prioridad ng kanilang team ang pagbuo ng tatlong center sa kanilang frontcourt. And speaking of center mga katrops, mukhang may big man rin naman nga po na target na kunin ang Los Angeles Lakers sa darating na offseason, at ito nga po ay walang iba kundi si Kelly Olynyk ng Toronto Raptors. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po last season si Kelly Olynyk ng 12.7 points, 5.1 rebounds, at 4.6 assists per game sa kanyang 56.1% shooting na mapapakinabangan ng husto ng Los Angeles Lakers. Ngunit dahil meron pa rin naman nga po itong kasalukuyang kontrata sa Toronto Raptors, ay kakailanganin nga po ng Lakers na mag-offer sa kanila dito ng magandang trade package. Ngunit huwag naman nga pong mag-alala mga katrops, gayong since nga po inaasahan ng magiging aktibo ang Raptors sa trade market ngayong offseason, ay malaki nga po ang posibilidad na magkaroon sila dito ng trade talk ng Los Angeles Lakers. As of now nga po ay kasalukuyang plano ng Raptors na mag-rebuild ng kanilang lineup, kaya mas gusto nga po nilang makakuha ng mga batang player at future first round picks mula sa Lakers bilang kapalit ni Kelly Olynyk.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.